Delivery na yun ng barko ng ano, Hakata Sosen yan. Yan, hinila ng tugboat. Dalawang tugboat yan. Ready to sail na. To sailing ng barko ng Hakata. Yan, tatlong crane. Barko pa. Ano ba? Parang mabangga sa ano, sa seawall. Makitid kasi ng seawall. Yan. Malaking pera na yan. Malaking pera na ng company. Yan, deliver na. Yan, medyo makitid dahil may seawall. Mahaba kasi. Ready na daw. Palabas na siya. Paalam na. Nandun mga crew. Parang babangga sa ano.